Hi guys, magandang hapon po sa inyo. Guys, yung ano natin na mga karapatan ng isang security guard na dapat nare-receive po natin sa kada duty. Una-una guys, dapat tayo ay sinasahuran on time. Diba? Din kada sahod kung naka-display dun sa payslip natin na binabawasan tayo ng PhilHealth, Pag-ibig, SSS. Dapat po yan, pag na-check po natin sa bawat SSS, Pag-ibig, nahuhulog po yan dapat on time. May sinasabi quarterly ba o yearly na paghulog sa agency, ng agency sa mga benefits na yan. Pangatlo guys, dapat yung inyong agency ay nakapaloob din po kay SOSIA at saka DOLE. Dapat nakakataya po ang agency sa dalawa na yan. Kasi kung hindi, magtatanong-tanong na po kayo kung bakit hindi sila accredited ng SOSIA at ng DOLE. Diba? Kasi si agency dapat sumusunod sa mga patakaran ni DOLE. Yun po yung mga karapatan natin guys bilang security guard na dapat nating alam. Inyo, tapikin at share na po sa ating mga kasama na ating napag-usapan. Maraming salamat po.